Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Lagi kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun, eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying.
Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Okay ba kayo dyan? Grabe init, ano? Ang sarap kumain ng halo-halo. Eh, tingnan nyo yung sikat ng araw eh, nakakasira ng balat yan. Oh, no! Tapos usong-uso yung mga matitinding uh, dehydration. Sana ayos lang kayo dyan, ha? Eh, ako nga, yung kutis baby ko, medyo kumukupas din eh, dahil sa init eh. <laughs> At masarap magbakasyon ngayon, lalo pa at uh, long weekend itong kabilang linggo na to. Kayo ba may naiisip ng puntahan? Ah, meron na. Pero meron akong tip sa inyo. Baka gusto nyong gayahin yung mini vacation namin ni Missus kamakailan lang dyan sa Norte. At kasama dyan yung Laoag City, ang uh, Sunshine City of the North. Ah, napakasarap magpunta doon. Marami kaming pwedeng i-share sa inyo, pero bago ang lahat, eh baka naman pwede eh, mag-subscribe ka sa YouTube channel na to, i-like at i-share din ang video na to. Let's go to the North! So after uh, almost eighteen years, eighteen years, balik tayo dito sa Laoag. Ay, bigat mo, apo!
Tingnan nyo naman, dito pa lang sa airport eh, sinalubong na agad ako ng mainit na pagtanggap ng mga kababayan natin dito sa Ilocos Norte. Teka, akala ata nila eh si John Lloyd yung dumating. North Ilocandia, si KaTunying lang po ito ho.
Iba pa naman ang init dito. Sing init ng pagtanggap ng mga Ilocano. Mabagis!
Eto nga at unang gabi pa lang namin, nakiparty na agad kami dito sa kasalan na to. Ayos ba? Sobra kami nag-enjoy kaya wala munang video. Oh, Picture muna tayo.
Welcome to Laoag City! Yuhuu! Dalaw tayo sa Laoag! Ikutin natin to! Let's go!
Sa amin namang second and last day, siyempre hindi makukumpleto tong quick Ilocos Norte trip kung hindi namin mabibisita ang kanilang sikat na windmills.
Lapit na! Woo! Basta driver, sweet lover! Ayun, so nandito tayo ngayon up close dito sa uh, windmill farm ng uh, lalawigan ng Ilocos Norte. Dati nag-umpisa lang pala to sa Bangui, dito sa Baruyen, sa bayan ng Bangui, pero ngayon nadagdagan na. Meron sa Burgos at meron din sa Pagudpud. Kaya ang haba niyan, eh, halos sampung kilometro pala itong stretch nito. Uh, humigit kumulang mga isang daang electric fan niya, electric fan. Uh, uh, windmill na, na medyo malaki din po ang uh, capacity o production ng kuryente. Kaya hindi lang po ito uh, magpapagaan ng uh, buhay kung mas marami pa ang uh, maitatayo dito. Uh, nagiging source din po ito ng uh, livelihood ng mga kababayan natin kung pinapasyalan po hindi lang ng mga locals kundi pati ng mga dayuhan. May mga nakita tayo kanina galing ng Chicago. Kaya ayos na ayos. Pasyal na kayo dito sa Bangui, sa Ilocos Norte, windmill. Woohoo! Nako, pasensya na kayo, maingay masyado ha, dahil sa huminto lang kami dito, nabalaho kami ni Missus Oh no! Pero ang ganda pala tingnan, nakita niyo yung mga dinaanan natin, layo na pala nun, mami, oh. Woo! Sige, hihilahin ko.
Buti na lang at to the rescue itong sina Kuya. Ayos! At kung gusto mo ng I G-worthy pictures, hindi mo na kailangan manghula ng anggulo dahil andito na si Maestro Idolo.
Matagal na ba kayong uh, nagpa, para kayong dito, para kayong uh, uh, parang gano'n, para pakialamero.
Pakialamero.
<laughs> Para kayong pakialamero, hindi nakikialam, para magaganda kuha ng mga tao.
Opo.
Matagal na kayo dito?
Ah, siguro may mga seven to eight years na po ako nagtitinda dito sa Bangui, Ilocos Norte po.
Ah, oo. Dito.
Yung pinakita mo sa akin kanina, yung pagpipicture, tapos uh, pagbi-video, paano mo natutunan yun?
Ah, so bali sir, ah, nung walang tao dito, nakaupo ako sa dun sa gilid. Tapos ah, may isang bata dito. Ewan, ewan ko kung anak ng vendor, sir. Tumatakbo dito, tapos tumalon, sir. Ah, pag ano ng talon, sir.
Paano?
Tapos yeah, pag ano, pero hindi na hindi pa po nakasentro yung poste, sir.
Paano? Oh.
Pinaulit ko po, sabi ko, bibigyan kita ng ice cream. Diyan ka muna. Tapos ganito gawin mo. Talon ka rin, pero maraming beses magkita. Hanggang na isentro yung poste. So, yun, yun ang nagkaroon ako ng idea, sir. Tapos ginamit ko na sa mga dumarating na turista dito.
Oh. Oh.
So, nainganyo naman po sila.
So ano yung sinasabi? Oo.
Tapos hanggang in-upgrade ko na ng in-upgrade, dadagdagan.
Oo. Ano yung sinasabi mo kanina, hindi na yung windmill lang ang pinupuntahan dito?
Ah, kasama na rin po si ako, yung, yung mga may-ari ng na kaya naman.
Konting, konting yabang. Uh. Uh.
Kasama na rin po ako sa pinupuntahan. Ah, number one po yung mga may-ari. Shoutout sa mga travel tour agency.
Uh, uh.
Tapos ah, sila ang nagsasabi sa fax nila na, o hanapin niyo yung nagtitinda ng ice cream.
Uh.
Doon kayo magpa-picture. Legit po yun.
Legit. Hindi, pero hindi ako nagbibiro ha. Uh, talagang si Maestro Idolo dito, pag nakita niyo yung mga ginagawa niya, mahahanga kayo ha. Sariling sikap pala yun. Hindi ka nagpunta sa eskwela, hindi mo pinag-aral.
Opo. Wala po, wala po.
At nasabi mo kanina, yung mga batang paslit dyan, tinut tinuturuan mo din.
Opo, naturuan ko rin po sila. Naturuan lang po. Na kumbaga na nagkaroon na rin sila ng idea sa akin para gumawa na rin sila ng kani-kanilang ah, para rin makatulong sa kanila.
Uh, bakit mo ginagawa yon? Mm, meron ka bang extra kita dito sa pagtuturo o kaya pa?
Ay, wala po sir, wala po.
Wala.
Ah, kumbaga sharing.
Sharing ng knowledge mo.
Opo.
Uh,
Hindi rin po tayo, nag- number one, hindi po tayo nagpapabayad. Yung mga, <laughs> hindi, hindi po talaga.
sayang, babayaran pa naman sana kita. Pero okay din naman, mainam din naman yung sinabi mo.
Hindi po. Maski kanino po niyo itanong nakakilala sa akin, yung mga driver, talagang hindi nagpapabayad dyan. Ah, mga picture kayo na magaganda, pero kung gusto niyo lang, bili kayo ng ice cream.
Ayun, ayun.
Malaking tulong si ma- malaking tulong kay Maestro Idolo yan.
Ah, talaga.
Yun, pero yung as in sa pera po, wala po ko tayong tatanggapin na pera.
Ano? Iba talaga. Maraming salamat sa iyo, Maestro uh, Idolo.
Opo.
Paano ka susundan? Meron siya sariling uh, vlog. Meron siya sariling social media account. Sige, imbitahan mo yung mga nanonood sa atin.
Ah, yung mga subscriber ko po, shout out. Ah, ah, yung hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe. Maestro Idolo, YouTube channel po natin.
Ayan. Ano na?
Shout out kay KaTunying.
Ayan.
Pagkatapos ng isang masayang bardagulan sa buhanginan, dadalawin ko sana tong isa sa masarap na kainan dito. Kaso,
Wala kaming inabutang pagkain eh. At least.
buti na lang at andito sina Marisa at Derek, kainan dito sa Ilocos na itinuturing na landmark.
So dito, ito pala ang paborito ni ni Presidente.
Yes po, sir.
Ano ang paborito ni Presidente?
Pero yung last time po sa Laoag po siya pumunta, sir. Kasi may Dawang din po sa Laoag, sir.
May dawang din sa Laoag. Ito yung kan, ito yung
Ito yung purong original Dawang, sir.
ito yung original.
Yes po, original. Mga more than fifty years.
Ilang taon na itong? More than fifty years na.
Yes po.
Grabe. So ito yung mga tinino niya. Kilawin. Yung baliktad. Ano po ba yung, balik, yung baliktad?
Yung kilawin po yung uh, niluluto.
Ah.
Yung panadali ang luto ng baliktad po yan, sir.
Ah, tapos, paksiw.
Medium rare.
Ano po yung paksiw na ano to?
Ah, sinanglaw po yan.
Paksiw.
Sinang, ah, baka.
Paksiw baka, sir. Parang sinanglaw pero mas maano po yung paksiw na.
Ah, opo. Tapos to, pinakbet. Eh, pangkaraniwan naman to. Oh. Pagka taga Ilocos, igado, papaluyan. Eh, ano na lang ang aabutan ko pala dito pag ganito oras? Sabaw na lang.
Sabaw na lang po, sir.
Sabaw na. Pwede ba matikman yung sabaw na yun bago man lang ako umalis?
Pwede, sir, painit kayo.
Sige po. Sabaw ng paksiw, ha? <laughs> Tayo dito.
Pero wala na pong laman yun, sir. Ah, sabaw na lang.
Wala akong problema. Sabaw lang ng paksiw. Titikman ko lang yung sabaw ng paksiw.
Ayun oh, buti na lang napagbigyan tayo ni na Marisa at Derek na matikman yung kanilang sabaw ng paksiw na baka. Laban-laban na ako kahit sabaw pa lang, ayos!
Sabaw na lang. Buti na, pinag-iinit tayo ng sabaw na. Ano, sabaw ng ano to, Ate Marisa?
Sabaw ng paksiw po yan, sir.
Sabaw ng paksiw.
Yes po.
Tikman nga natin kung bakit pinagkakaguluhan to sabaw ng paksiw na to. Yung sabaw pala, ulam na.
Wow! Yum.
Okay, napakasarap nga pala. Mm. Sarap.
At kung kagaya ko kayo na sabaw na lang ang naabutan sa Dawang, may isa pang kainan dito na paniguradong panalo din sa panlasa, walang iba kundi dito sa La Preciosa. Ano, Mami Sel, mukhang di ka na maawat sa kainan dyan ah. Bago tayo magpaalam dito sa Ilocos, hindi pwedeng mawala ang pasalubong kaya eto at dumaan muna kami sa palengke.
Eh, uwi na tayo pero hindi pwedeng <laughs> walang, walang pasalubong.
Yun.
Manang, magkano po ba tong chicha corn?
Ayan, boss. Sir, two fifty.
Yum.
two fifty, wala nang tawad. Ito, ano naman po ito?
Ah, lamlamas.
Okay, wala ka. Garlic. Garlic flavor.
Yum.
Aba, tara, uwian na!
Ito, tingnan nyo, binigyan ako ng, uh, it, ito yung bitbit ni Kwan eh, ni B B M eh, yung tinanggal niyang ganon. Uh, windmill. At uh, hindi lang basta-basta, may pangalan ko pa. Oh.
Matapos ang eighteen years, buti na lang nabisita ko ulit tong Ilocos. Dahil talaga namang sulit na sulit at talaga namang enjoy na enjoy ang naging stay namin dito kahit maikli lang yung panahon. O paano? Sa susunod ulit, Ilocos!
Kaway, kaway.
Maraming salamat po sa mga taga Baruy, Baruyen.
Baruyen.
Ayan. Grabe. Grabe pala init dyan sa Ilocos Norte, ano? Pero alam nyo, kahit sobra ng init ng pakiramdam sa panahon dyan, pero ang nakakatuwa, refreshing naman ang init ng pagtanggap, pagsalubong sa atin ng ating mga kababayan at ng ating mga kabagis sa Ilocos Norte. Iba, iba din naman talaga eh, pagkakapatid mo eh, no? At saka kahit na maikling panahon, dapat nagkakaroon ta- tayo ng tsansa na makabanding ang ating uh, pamilya. Ulitin natin, no, yung mga taga Ilocos, ha, babalik kami dyan para sa mas mahabang uh, pasyal at kwentuhan na rin. O paano? Kayo ba? Alam nyo na kung saan kayo pupunta. Approve! Bye! Happy weekend! Yuhuu!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagpa-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying, Anthony
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komento Nying Rewind.
Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!